Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Isang kapapanalo lamang bilang punong barangay ang pinagbabaril hanggang sa mapatay ng hindi pa natutukoy na mga suspek sa Panabo City, Davao del Norte kahapon November seven. Kinilala ng otoridad ang biktima na si Engineer Paul Albert Epong Saquian, tatlumpu't walong taong gulang at bagong luklok na kapitan ng Barangay Datu Abdal Dadia, Panabo City. Batay sa investigasyon ng Panabo City Police, nagmamaneho ang biktima ng kanyang sasakyan pauwi sa kanyang bahay nang bigla itong pinaputukan ng dalawang gunmen na lulan ng motorsiklo. Nagawa pang maisugod sa ospital ang biktima ngunit idineklara ring patay isang oras matapos ang insidente. Kasalukuyang isinasagawa ng pulisya ang hot pursuit operation para maaresto ang mga nakatakas na suspect. Mariing kinondena ng mga lokal na opisyal ng lungsod ng Panabo ang brutal na pagpatay kay Saquian. Isinusulong na rin ngayon sa Kamara ang pagbuo ng komite na mag-aaral sa posibilidad na lumipat at magpatayo ng bagong gusali para sa mababang kapulungan. Kaugnay ito ng nalalapit na pagtatapos at pagsisimula ng partial operations ng bagong Senate Building sa Bonifacio Global City sa Taguig City sa Hulyo twenty twenty-four. Sa ilalim ng House Resolution number one three nine zero, kinokonsidera ng tatlong mambabatas na i-relocate din ang House of Representatives sa naturang lugar upang mapalapit sa Senado at mapadali ang komunikasyon at koordinasyon ng legislative work. Magiging mas madali rin umanong mapuntahan ng mga mambabatas, empleyado at panauhin ng Kamara ang mungkahing lokasyon dahil sa accessibility nito sa public transport. Nakasaad din sa resolusyon na magiging malapit ito sa iba pang mga ahensya ng gobyerno, korporasyon at malalaking local businesses at tech startups. Kasalukuyang matatagpuan ang House of Representatives sa Batasang Pambansa Complex sa Barangay Batasan Hills, Quezon City na nagsimula pa noong dekada otsenta. Sa pangalawang magkasunod na taon, nanguna sa listahan ng mga sakit na pumapatay sa mga Pilipino ang ischemic heart disease o sakit sa puso ayon sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority o P S A. Mula Enero hanggang Mayo nitong taon, lumalabas na mahigit forty-four thousand seven hundred o nineteen point three percent na kaso ng ischemic heart disease ang ikinamatay ng mga Pilipino. Sinundan naman ito ng neoplasm o tumor na sanhi ng cancer na nakapagtala ng mahigit twenty-four thousand o ten point four percent cause of death. Ang ischemic heart disease ay tumutukoy sa sakit na dulot ng pagsikip ng ugat ng puso na nagdadala ng dugo sa heart muscle o kilala din bilang coronary heart disease o coronary artery disease. Ngunit paglilinaw naman ng P S A na hindi pa opisyal at preliminary data pa lamang ito at maaari pang magbago sa final count. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.